Alright mga idol, isang mabilisang boxing updates lang tayo sa natapos nga pong laban ng ating kababayan at former world title challenger na si Mercito No Mercy Gesta kontra kay undefeated Mexican boxer na si William Zepeda para nga sa titulong WBA Continental Lightweight title mga idol, eh nabigo nga itong 35 anyos na si Mercito Gesta. So mga idol, sa kanila nga pong laban na ginanap nga sa Commerce Hotel and Casino, eh maganda naman ang naging panimula nitong ating kababayan na si Gesta. May pagkakataon pa nga mga idol na napatalsik niya ang mouthpiece nitong si Zepeda dahil nga sa mga combination na binitawan nito. Pero mga idol, pagsapit nga ng round 2 pataas, eh dito na nahirapan itong ating kababayan na si Gesta dahil lumabas na nga ang pagiging volume puncher nitong si William Zepeda. At pagtapos nga po ng round number 5, eh makikita natin itong si referee Jack Rees, eh pinunta na nga itong corner ni Gesta at tinanong kung kaya pa ba nilang magpatuloy. At syempre dahil may dugong Pinoy nga itong si Mercito Gesta, eh sinabi niya na kaya niya pang lumaban at kaya niya pang ipagpatuloy ang bakbakan. At dito mga idol, bago mag-start ang round number 6, eh maririnig nga natin si Coach Marvin Somodio na nagpaalala nga rito kay Gesta. So bibigyan niya lamang ng isang round itong si Gesta para magpatuloy at para makita kung kaya pa ba talagang makipagsabayan ni Gesta hanggang round number 12. At dito nga sa kalagitnaan ng round number 6, kung saan kinakamada na nga siya ni William Zepeda at halos hindi na makabawi sa mga suntok na binibitawan nitong Meksikano, eh nag-decide na nga po ang corner nitong si Mercito Gesta na itigil na nga lang ang laban. So dito nga mga idol, eh, makikita natin ang naging reaksyon sa muka nitong si Mercito Gesta. Dahil kung siya nga lang ang tatanungin mga idol, eh gusto niya pang lumaban at gusto niya pang makipagsabayan dito nga kay William Zepeda. At dahil nga nanalo itong si Zepeda mga idol, eh nanatiling WBA Continental Champion itong Meksikano at umabante na ang kartada sa 29 wins with 25 knockouts, habang nalasap naman ng ating kababayan na si Gesta ang pang-apat na talo sa kanyang professional boxing career. At bagamat natalo nga itong ating kababayan na si Gesta, eh hindi naman siya natalo sa puso ng mga boxing fans. So mga idol, marami nga pong humanga sa pinakitang tibay nitong 35 anyos na si Mercito Gesta sa ibabaw ng lona. Marami nga kasing naniniwala na mapapabagsak siya ni Zepeda pero hindi nga po nangyari. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves PH.